Hello mga kaibigan. Gikan ko sa na ako gilakaw niya ka pag nga na ako kay sarado manday kay sarado manday sila o ka weekend. <clears throat> kanang naalang ko ka ng ikuan ba mga gala no? Naging mga tao nga ka dili diligid mo daw at sayop nila no? kanang bisag ka taga tagaan dyan ka Prueba ba pero dili jud nila dili jud mudawat og sayo kanang bisag klaro kayo unta ba klaro kayo jud unta pero dili jud mudawat sila og sayo mao lang jud nay kanang naka nakapahi ubos ba sa usa ka tawo nga kanang bisag sayop nila dili jud nila dawaton kanang sana <coughs> dili man ta perfecto. tanan man gid nga tao masayop tanan bisan pa ka ng mga presidente mga, mga professional masayop masayop man pero unta kung labi na kung naay basihan dapat unta pangitaon ang kanang kuan pangitaon ang solusyon pangitaon ang <coughs> kanang itarong ba dili kay kanang wala na lang dili kay na kay kanang labi na kung gihaguan sa usa ka tawo gihaguan niya ang tanan unya kanang bali wala lang lisod man na oy eh. kay kanang lisod kay na dawaton ba sa usa ka tawo labi na kung nagkuan jud siya kanang gibuhat niya tanan ba niya na mampudyo kanang na po gyo'y puruwi ba? Naman ka ng na gyo'y ka ng sana, amay ka ng gipakita nga ka nang dili lang na ni muhi lang. Kay, dili man po, ang usa ka tao, dili man po basta-basta mo reklamo kung ka kuan, wala siya'y aman na Naaman, man basihan, pero ano, naman nga dili man dawaton ba? Dili man dawaton ang sayo mao nang nay ubos ba kay ka dili ka kana dili ka paminaon ba ikaw pa ikaw pa ka nang sayupon malisud kayo dawaton lisud kay dawaton kung nay mga tawo ay nana kani ka, kani dili lang naman dili ra man siguro akura ang nakaagi dili na lang nako na pud iistorya tanan unsa gyud na siya kay nang pribado man dili man pwede nga kanang dili man pwedeng nga uh, uh, i, i, i kuan ba kay ka ng lisod man sad kay na amay ka ng na ay sana mapiktuhan nya nya lisod pud ka ayo nga i ibunyag ba sa tanan kay basin pa di ay marisolbuhan pa <clears throat> kanang basin pa basin pa ba bisan pag muingon sila nga Dili na daw pwede kaya kay ka nang mauna mauni eh. pero kung kung himuon mahimo manggood siguro na good. kung tuyoon jud ba mahimo manggood na siguro unta dili lang pud na ko jud diri ikuan kay kay ba jud ta diri sa social media nga daghan kayog mga negatibo daghan kayog mga lain-lain mga opinion pero siguro akan ah, ni eh, pang ano ni siya, pa, para sa tanan ba, kay eh, namang yung puduban po nga tanan niya, parang nakahimu po doon sa iyo, kunya diligod mo po sa ilang sa iyo, kay tagas man ka ay manggar kanang sana labina, na, kung taas sila sa iyo ha, mo na gud sila, basta-basta mudawat dawat sa iyo nila, nya kanang sayop nga sayop na nila ila na lang jud na siya nga kanang barugan ilan na lang jud barugan mao wag tay mahimo ani kung dili di yun siya mabago kung dili yun mabago wag yun tay mahimo ani pero ako lang gika ka istorya na kung dili yun na siya mabago hangtod sa hangtod jud na nga mahimong his, history sa akong tibuki na buhi na dili jud na naku kalimtan dili yun na naku kalimtan dili puno na ako madawat pero wala man ko ikanang kuan wala man koy mahimo mamang ko mahimo kung pananglitan dili na, dili ma mabago kay ba siguro ang ana may uban ani siguro makasabot aktong nakaila sa akoa or nakahibaw sa ani nga kanang problema kana, og kahibaw sila bisaya aw Oy, mas mayo. Pero kung dili sila kay Bog Bisaya, ah, bahala na sila kung saan nila pagsabot. Basta ako, <clears throat> nagpakuan lang ko, nagpagawas lang ko sa akong ah, kahiubos. oh, dili. Pero, saan taman, huwag mang, mang yutay mahim, huwag mantay ka ng, huwag mantay kusog. Diba? mantay kusog. So, kani kung nakita na, na ninyo mo, kanang ng hunahunaan na lang na para ni satanan, para ni satanan nga nakahimo o, or, or na sana na ikukibaw sa term ikukibaw sa term sa bisaya ka ng laong ba? laong kayo nga ka ng laong kayo nga term la, laong kay nga kanang ng sana kay, eh, laong kayo g... pasabot malisot kayo yung ano, yung bahala sa'yo. Bahala lang, sana na pagsabot